Ayan guys, ay Hill Creek. Ito ang gate. Ayan guys, oh. Hello, ang dami palang ilaw dito pag gabi. Ay, ikaw na sir ang guardian dito ngayon?
Oh, siyempre.
Anong apply mo dito, sir?
Ha?
Anong kuan mo?
Ano sir, mag-apply kayo?
Sana nga eh. Ay, saan ba ang kuan dito?
Ay, may bakante pa dyan, sir.
Saan? Anong kuan yun, sir?
Janitor po.
Ay, hindi. Ayoko. Janitor?
Oh.
Pwede hardinero, pero janitor ayoko.
Pwede rin.
Ah.
Janitor hardinero, tara.
<laughs>
Tara, kain na tayo.
Dami kumain na ako.
Hardinero.
Kumain na ako kanina. Dami ko nakain. <laughs>
Eh, ano ginagawa mo rito?
VIP nga ako ni Butchoy kanina eh. <laughs> Daming ulam ah.
Kaya nga eh.
Mamimili ka ng ulam eh. May giniling.
Alat-alat pa ng ulam.
Ang alat naman. Ano ba ang giniling yun?
Paman tayong palibas kasi mura.
Mura ang karne.
Murang asin.
Ah, mura kasi. Ito, nagrereklamo ka. Ano ba pinaglalaban mo, sir?
Eh, kasi, sir, ito kasi sir, mag-a-apply ito ng janitor, gusto yung hardinero. Pwede na rin naman, janitor hardinero, tara.
Hardinero, janitor. And guys, ito yung venue nila pag gabi, oh.
Dito yung opisina namin. Dito yung opisina namin, tara.
Oh, sige sir. Ayan. Ah, ganyan ba talaga dito, sir? Oh.
Nakikita mo dyan, nakikita mo yan. Yan, yan, yung maraming ilaw na yan.
Oh. Oh, nakita. Anong kwan dyan? Anong meron dito?
Ah, hindi sa atin yan, tara.
Ah, hindi sa atin yan. Sir, balita ko, akit ka ng santol eh. Ah, social pa to, may. Social pa yan, may cameraman pa yan. May cameraman pa yan, oh.
Ano? Yung tinago ko. Tapon na. Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. Oh.
Ano ba sa akin nakatutok yung hayop ko eh?
Uy, cameraman mo ako. Siyempre, ikaw ang boss ko.
Oh, salad.
Oh.
Ilan ka na, 12.
Anong hinahanap mo, sir?
Hanap ang makakain.
Hinahanap makakain.
Salad.
Tay, yung mga pinagtanggalan mo dyan ng tayong pagkain, bigay mo kay Angel.
Ay, ikaw naman bibidyohan ko dito.
Ay, hindi. Ikaw nga.
Ito, video mo.
Ito si, ayan.
Yan. Ay.
Yeah, tare ah.
Ay, tare ah, parang kumakain ng ano ah.
Parang kumakain ng kanin ah.
<laughs> Ano, titi.
<laughs> Gago. Parang ko na. Hmm.
Ay, kuya, ay, kuya Ned.
Ay, ano yan? Uwi ka na, sir?
12 na, 12 na.
Oh, sino ewan ko doon kung sino kumuha ng isa. Tutumba ko ng sikap eh.
<laughs>
Ang ano nyo ah, hindi pa kayo nag-usap dalawa.
Tatapang ng tao pala dito. Yes.
Bakit nandito tayo na?
Oh, sir, ba't parang malungkot ka? Anong problema mo? Ah.
Eh, kasi ano eh.
Ha?
Kasi kwan eh.
Ano? I-ayos mo yung kunang mukha at para eh, sama-sama na nga ng mukha eh. Ganyan ka ganyan pa eh. <laughs> Ito guys yung wedding, kaya lang hindi ako makapasok kasi private na kakan kasi yan, bawal kasi guys. Nakakahiya sa loob, kaya dito lang tayo sa labas. Ayan guys, nakapila sila, kukuha sila ng pagkain. Ayan. Ayan guys, oh. Ito yung wedding. Ito po yung Hell Creek. Ayan po, pogi, pogi. Oh, sauce.
Umingay.
Ayan guys. Yan ang Hell Creek. Ng guard.
Ay, boss. Vlog mo yan?
<laughs> Boss.
Sama mo kami dyan, ha?
Oo. Ano boss, maasim? Nasaan?
Alin, tamis yan?
Ha?
Tamis.
Ba't parang wala nangangain dito?
<laughs> Wala mang makaakyat eh.
Ay, sarap yan, oh.
Tatamis yan, pati ito. Oh.
Kaya nga eh.
Naglaglagan lang yan.
Hintay-hintay na lang ang lalaglag na lang no, para kumakain. Ang dami pati bunga, oh, sayang.
Ang dami, naglaglagan lang yan. Mga...
Kung napaaga-aga lang ako dito,
Oo, oh, pwede kayong mag-request dun sa ano.
inakyat ko yan.
Pwede kayong mag-request dun sa front eh. Kung kunwari bibili kayo.
Guys, oh. Ang gwardiya, sila kuya, oh. Ayan guys, shout out sa inyo.
Plastic ako ng pagkain. Patay mo na ito dali. Ah, nahigop. Puputip kita ko. Hinihigop yung ano, bawal kasi dyan yung init eh. Di ba? Parang sa rep. Papatayin ko na to, baka mamaya na pailawan pag nandiyan sila.
Ayan guys.
Oh guys. Oh guys, dami santol oh. Tamo naman ang bunga oh, ayun oh. Napagaga lang ako, inakyat ko yan. Dami-dami oh.